Umapila ng hustisya at proteksyon ang asawa ng napatay na MNLF commander kaugnay ng naganap na pag-atake sa boundary ng Barangay Malinan, Kidapawan at Barangay Estado Matalam na ikinasawi ng 7 katao, kabilang ang ilang minor de edad mula sa MNLF at MILF.
Sakit kaayo, sir. Grabe, murag nahugno, murag di ko kasabot, sir, ba sa akong gibati. Brutal ang pagkaano sa iyaha, sir. Hayop jud ang pag-ano nila sa ilaha.
Ayon sa byuda, matagal ng pag-aari at sinasaka ng kanilang pamilya ang 59 na ektaryang lupain. Minana raw ito ng kanyang asawa mula sa magulang at lolo nito. Ngunit kinailangan nilang umalis noong panahon ng martial law at nung tinangka silang imassacre sa naturang lugar.
Gingnan naman ako to siya sa una nga dili na nato siguro na kuanon kay mabuhi man siguro ta. Ningon siya nga dili jud pwede kay sakit sa buot nga atoa nya dili nato kwaon. Mao nga mao jud na siguro nga gikamatyan jud niya ba.
Sa kabila nito ay regular silang nagbabayad ng buwis sa ilang bahagi ng naturang lupain. Giit niya, sa kabila ng mga nagdaang dialogo, wala umanong naipakitang dokumento ang kabilang grupo. Iginiit din nito na nag-ugat ang tensyon sa pagpapaputok ng kabilang kampo, dahilan umano upang magsitakbuhan ng mga hayop sa paligid. Pinabulaan na naman niyang ninakaw nila ang mga ito.
Natalang to siya baka syempre sa gera, nangatalang. Nag-adto man sila, gipangita nila, giuli. Nauli man to. Walay nangawat oy.
Nananawagan ang pamilya ng patas na investigasyon, agarang pagresolba sa matagal ng sigalot sa lupa at mas malinaw na paglinya at pagsuri sa usapin ng pagmamay-ari upang maiwasan ang panibagong karahasan.
Sa gobyerno o sa otoridad, hangyo lang jud nako ba nga dili nila lungan hanto dili jud namo makuanan ang hustisya ba sa nahitabo sa akong bana o sa iyang mga kauban. Labi na gyud kay mga bata pa jud to.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.